Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa ika-17 ng Marso, 2025. Sa araw na ito, tila may kakaibang enerhiya na bumabalot sa iyong paligid, nagdadala ng isang uri ng pang-akit na nagtutulak sa iyo na magnilay at magmuni-muni. Ang enerhiyang ito ay tila paanyaya upang bumalik ka sa iyong kaloob-looban at kilalanin ang mga damdamin at pag-iisip na matagal mo nang itinatago. Sa mga sandaling ito ng pag-iisa at tahimik na pagninilay, maaaring maramdaman mo na tila may bumabalot na kapayapaan sa iyong puso. Ito ay parang yakap ng kalikasan na nagtutulak sa iyo na harapin ang mga bagay na matagal mo nang iniiwasan. Ang mga tanong na noon ay tila walang kasagutan ay maaaring maging malinaw ngayon kung pagbibigyan mo ang iyong sarili ng oras upang magnilay at makinig sa bulong ng iyong damdamin. Sa pamamagitan ng mga tahimik na sandaling ito, unti-unting mawawala ang iyong mga pangamba, at lilinaw ang mga bagay na dati ay tila magulo at malabo sa iyong isipan. Sa kabila ng iyong mga pag-aalala, tandaan na minsan, ang kapayapaan ay makikita sa mga pinakasimpleng sandali, tulad ng tahimik na pag-upo sa isang tabi, pakikinig sa mga tunog ng paligid, o simpleng pagtanggap sa kasalukuyan. Ito ay tila paalala sa iyo na hindi mo kailangang laging kumilos upang makahanap ng kasagutan. Minsan, sapat na ang manatiling tahimik at hayaang dumaloy ang mga sagot sa tamang oras. Bilang isang Libra, ang paghahangad mo ng balanse ay madalas na nagiging dahilan upang ikaw ay mag-isip ng labis. Ang pagiging maalalahanin at maingat sa bawat hakbang ay maaaring magdala sa iyo ng pag-aalinlangan, lalo na kung iniisip mo kung tama ba o mali ang bawat desisyon na iyong ginagawa. Karaniwan ay inuuna mo ang opinyon ng iba, nag-aalala kung paano sila maapektuhan sa iyong mga desisyon. Ngunit ngayong araw, may pagkakataon kang bumitiw sa mga alalahaning ito. Palayain mo ang iyong isipan mula sa mga hindi kinakailangang pagdududa at hayaang umagos ng natural ang iyong mga saloobin.
Sa pamamagitan ng pagtanggap sa iyong sariling pananaw, makakahanap ka ng panibagong inspirasyon na magbibigay liwanag sa iyong mga plano at adhikain sa buhay. Hindi mo kailangang laging mag-alala kung ang bawat hakbang ay perpekto, mahalaga rin na matutunan mong magtiwala sa iyong sarili at sa proseso ng iyong paglalakbay. Minsan, ang hindi inaasahang mga pagbabago ay nagdadala ng mga pagkakataong higit pa sa inaasahan mo. Sa araw na ito, subukan mong magpahinga sa mga bagay na masyado mong pinag-isipan at hayaang dumaloy ang mga pangyayari ng mas natural. Habang lumalalim ka sa iyong pagninilay ngayong araw, maglaan ng oras upang pag-isipan kung paano ang pagiging mapagpasensya ay maaaring makaapekto sa iyong pananaw at pakikitungo sa iba. Ang pagtanggap sa mga bagay na hindi mo kayang baguhin ay isang mahalagang aral na magbibigay sa iyo ng kapayapaan ng loob. Sa halip na labis na pagtuunan ng pansin ang mga bagay na wala kang kontrol, subukang bigyang halaga ang mga biyaya at oportunidad na nasa harapan mo na. Madalas ay labis nating pinipilit na baguhin ang mga bagay na hindi natin kayang kontrolin, kaya naman nakakalimutan nating pahalagahan ang mga simpleng bagay na mayroon na tayo. Sa araw na ito, subukan mong igalang ang proseso ng buhay, ang mga bagay na dapat mangyari ay darating sa tamang panahon, at kung ano ang nararapat para sa iyo ay kusang darating kung ikaw ay magiging bukas sa mga posibilidad. Ang araw na ito ay nagbibigay din sa iyo ng pagkakataong tuklasin ang mga bagay na tunay na mahalaga sa iyong puso. Sa pamamagitan ng pagninilay at paghingi ng direksyon mula sa iyong intuisyon, makakahanap ka ng mga sagot na matagal mo nang hinahanap. Huwag mong isantabi ang mga bulong ng iyong damdamin, dahil ito ay maaaring magdala ng mahahalagang mensahe na magbibigay liwanag sa iyong mga pangarap at layunin. Sa halip na mag-alala tungkol sa opinyon ng iba, pagtuunan mo ng pansin kung ano talaga ang mahalaga para sa iyong sarili. Tandaan na hindi lahat ng tao ay makakaintindi sa iyong mga desisyon, ngunit ang pinakamahalaga ay maging tapat ka sa iyong nararamdaman. Kapag ikaw ay naging totoo sa iyong sarili, makakahanap ka ng tunay na kasiyahan at kapayapaan sa iyong mga piniling landas. Ngayong araw ay may espesyal na paanyaya upang maging mas bukas ka sa mga bagong koneksyon at karanasan. Sa iyong pagiging tapat sa iyong sarili at sa iyong nararamdaman, makakatagpo ka ng mga taong tunay na makakaunawa at susuporta sa iyo. Minsan, sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa mga bagong tao, maaari mong matuklasan ang mga ideya o pananaw na magdadala ng mahalagang pagbabago sa iyong buhay.
Ang simpleng pag-uusap o pakikipagpalitan ng ideya ay maaaring magbunga ng mahalagang karunungan na magbibigay inspirasyon sa iyong mga susunod na hakbang. Yakapin mo ang mga pagkakataong ito at hayaang magbigay ng bagong sigla sa iyong araw. Sa pamamagitan ng pagbubukas ng iyong sarili sa iba, maaari kang makatanggap ng mga pagpapalang hindi mo inaasahan. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay kulay asul at kulay rosas. Ang kulay asul ay sumisimbolo ng kapayapaan, kaliwanagan ng isipan, at emosyonal na katatagan. Sa pamamagitan ng pagyakap sa enerhiyang ito, maaari mong mapanatili ang kalmado at mahinahon na pag-isip kahit paharapin mo ang mga pagsubok sa araw na ito. Samantala, ang kulay rosas ay nagdadala ng enerhiya ng pagmamahal, kabutihan ng loob, at harmonya sa iyong mga relasyon. Ang pagsusuot ng mga kulay na ito o pagdadala ng bagay na may ganitong mga kulay ay maaaring magdala ng positibong enerhiya sa iyong araw. Sa mga oras na pakiramdam mo ay tila magulo ang iyong paligid, hayaang ang mga kulay na ito ay magbigay sa iyo ng pakiramdam ng seguridad at pag-asa. Ang iyong maswerteng numero para sa araw na ito ay 5, 8, at 20. Ang 5 ay sumasagisag sa kalayaan at pagbabago, isang paalala na huwag kang matakot na lumabas sa iyong comfort zone upang matuklasan ang mga bagong posibilidad sa buhay. Ang 8 ay simbolo ng kasaganaan at tagumpay, na nagsasabi na ang iyong mga pagsisikap ay magbubunga kung ikaw ay magpapatuloy sa iyong mga layunin ng may dedikasyon. Ang 20 naman ay nagdadala ng enerhiya ng pagkakasundo at balanse, na nagtuturo sa iyo na maglaan ng oras para sa iyong sarili, habang nagbibigay rin ng pagmamahal at suporta sa iba. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang paglalaan ng oras upang gawin ang isang bagay na nagbibigay saya sa iyong puso. Maaaring ito ay isang libangan na matagal mo nang nais gawin, isang malikhaing proyekto, o simpleng oras na laan upang magpahinga at magmuni-muni. Sa paggawa ng bagay na ito, makakahanap ka ng sigla at inspirasyon na magpapalakas sa iyong loob upang harapin ang mga hamon sa iyong buhay. Sa pagyakap sa mga bagay na tunay na nagbibigay ng kasiyahan sa iyong puso, ikaw ay makakahanap ng panibagong lakas upang lumakad patungo sa mga pangarap at layunin mo sa hinaharap. Sa pagtatapos ng araw, tandaan na bawat hakbang na iyong ginagawa ay bahagi ng isang mas malaking paglalakbay.
Ano man ang mga pagsubok na kinakaharap mo ngayon, tandaan na ito ay pansamantala lamang at may mga darating na oportunidad upang magtagumpay at lumago. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa iyong sarili at pagsunod sa iyong puso, ikaw ay maglalakbay patungo sa mas maliwanag na hinaharap na puno ng kasiyahan, pag-ibig, at kapayapaan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.